Sa napakalawak ng kalawakan, mahigit 5,000 exoplanets na ang nadidiskubre ng mga siyentipiko. Pero alam mo ba? May ilang planeta sa mga ito na may napakataas na posibilidad na may buhay. Oo, mga planetang pwedeng may tubig, may atmosphere, at posibleng tirhan ng mga nilalang na hindi pa natin nakikita. Sa video na ito, tatalakayin natin ang apat sa pinakakamangha-manghang planeta na maaaring may buhay ayon sa mga pinakabagong pag-aaral at teknolohiya ng astronomiya. Posible nga ba na may alien life sa mga planetang ito? Tara at alamin natin. Ang pinakauna sa ating listahan ay ang Proxima Centauri b. Ito ay isa sa pinakakapanapanabik na exoplanet na nadiskubre at ang pinakamalapit sa ating solar system. Matatagpuan ito sa layong humigit kumulang 4.2 light years mula sa Earth, kaya kung ikukumpara sa ibang exoplanets, ito na ang pinakamadaling puntahan sa hinaharap na space exploration. Pasok pa rin ito sa tinatawag na habitable zone, kung saan maaaring umiiral ang liquid water. Ang sukat ng Proxima Centauri b ay halos 1.2 times ang laki ng Earth, kaya't posibleng hindi malayo ang gravity nito kumpara sa atin. Isa rin itong rocky planet. Solid ang ibabaw, kaya hindi imposible na may dagat, bundok o kahit atmosphere. Pero hindi lahat ay positibo, dahil malapit ito isang red dwarf star. Mas maliit at mas malamig ito kaysa sa ating araw, pero dahil sa tamang distansya ng planeta, pasok pa rin ito sa tinatawag na habitable zone. Kung ito sa red dwarf star, madalas itong tamaan ng matitinding solar flares o radiation mula sa bituin. Kung walang matibay na atmosphere o magnetic field ang planeta, posibleng hindi makasurvive ang mga buhay na organismo. Pangalawang planeta ay ang Gliese 677cc. Ang Gliese 667cc ay isang exoplanet na matatagpuan sa layong 23.6 light years mula sa Earth. Bahagi ito ng isang triple star system na nasa loob ng constellation na Scorpius. Mas malaki ito ng halos apat na beses kaysa Earth at umiikot ito sa isang red dwarf star. Pero ang nakakagulat, ang planetang ito ay nasa loob ng tinatawag na habitable zone o lugar kung saan posibleng may likidong tubig. Ayon sa mga astronomo, pwede itong magkaroon ng atmosfera na katulad sa Earth, bagamat hindi pa ito kumpirmado. Isa pa sa ikinabighani ng mga eksperto, ang planetang ito ay may tamang temperatura para mabuhay ang tao o ibang anyo ng buhay. Ngunit may mga hamon din. Dahil red dwarf ang bituin nito, may posibilidad ng matitinding solar flares na pwedeng makasama sa anumang buhay na naroon. Sa kabila nito, ang Gliese 667cc ay nananatiling isa sa pinaka-promising na exoplanets para sa hinaharap.
At iyan ang ilan sa mga planetang posibleng may buhay bukod sa Earth. Habang patuloy ang ating paglalakbay sa kaalaman tungkol sa kalawakan, mas lumalawak ang ating pag-asa na hindi lang tayo ang nilalang sa universo. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-turn on ang notification bell para hindi mo ma-miss ang mga susunod naming content tungkol sa space at iba pang misteryo ng kalawakan. Hanggang sa muli at tandaan, ang universo ay malawak. Baka andoon lang ang kasagutan sa mga tanong nating hindi pa nasasagot.